Hi guys, at dahil medyo mataas ang engagement ng huli kong pinost na video, ay mas na-encourage ako na gumawa pa ng mga panibagong content. At sa mga hindi pa nakakapanood ng tinutukoy ko na video ay bisitahin nyo lang ang ating page at makikita nyo doon kung ano ang tinutukoy ko. Ngayon ay samahan niyo ako sa Glorieta upang doon i-shoot ang gagawin kong video at doon din ako hahanap ng strangers na idodrawing ko. So, ang content natin ngayon ay hahanap tayo ng dalawang strangers na tatalo sa akin sa larong Jack and Poy ng tatlong beses at kapag natalo nila ako ay bibigyan ko sila ng libreng sketch. Ito at magsimula na tayong humanap ng strangers. Bago magsimula to ay gusto ko munang humingi ng pasensya dahil sa mga background noises.
Patay daw kayo.
Content namin ngayon ay pag natalo niyo ako sa Jack and Poy ng bigyan ko kayo ng libre sketch. Libre sketch, diba? I-drawing ko kayo. Ano, ano? Kayo, wala. Sa t-shirt kayo. Sino?
Ako. Ito na.
Isang bagsak lang. One, two, three. Isang bagsak lang. One, two, three. Ah, oh, kuya, kaya mo yan. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Uluan, uluan. Ate, bilangin mo. One, two, three. One, two, three. Nako, isa na lang. Isa na lang. One, two, three. One, two, three. Ah! So, drawing muna namin. Tapos, matagal pa po ba kayo? Ah, abot na lang po namin sa'yo. Ito na muna. Drawing ko muna. Tapos, ito lang kayo. So, picturean po muna namin kayo.
Dalawa.
Ah, kayo dalawa. Sige, kayo dalawa. Sige.
Pinicturean ko na muna sila para sa ating reference.
Guys, at yung pumayag sila, so ito-drawing na muna natin sila dito. Saglit lang yun.
Iaabot na natin to guys at titingnan natin kung ano yung magiging reaction nila.
Kuya, kamusta? Asa na yung ano? Hindi po. Bumili. Ito na, ano ba? Gusto mo ba makita agad o gusto mong kasabay siya makita? Ano masabi mo? Rate naman hanggang 10.
11.
Ay! Wow! 11, pre!
Libre!
Salamat, sir.
Ganda ba? Ano siya?
Ah, libre lang yan.
Parang din ako.
Pwede mo, okay lang ba sama sa vlog? Ano? Pakita mo na, picture natin siya, picture. So yun guys, at matagumpay natin naibigay sa kanilang dalawa. Tapos mag-comment kayo kung saan lugar tayo pwedeng pumunta next time. So, bye-bye!